Isang libo. Yan. Ito ba tay? Dalawa. Tatlo. Apat. Kuya, kuya, kuya. Saglit. Ay, salamat. Nagkita ulit tayo, kuya. <laughs> Dito tabi muna.
Ah, sir.
Dito ka muna. Halika, may surprise ako sa'yo. Dito ka muna. Ano, ano? Ayan. Kumusta, kuya?
Okay lang, sir.
Ah.
Okay lang po. <laughs>
Hinahanap talaga kita. Buti na lang, nakita kita ulit. So, kumusta naman po yung paglalako nyo?
Okay naman, sir. Bumibinta rin niya.
Ah?
Nakakabinta rin naman po ko kahit paano.
Nung nagkita tayo, ilan yung nabenta mo noon?
Naka dose ako, sir. dose.
Dosin na piraso. Mm. Swerte ba buntis?
Swerte, sir.
<laughs> Okay na po.
<laughs> Thank you, ma'am.
Naka, naka dose piraso pala siya. Oh, ano?
Oh, sir.
Mm, yan, yan.
Sadyang binamano pa ako nung, nung mapadaan ako sa inyo sa baba.
Oo, oo.
Sadyang wala, magkala sa sino ba yun?
Oo, oo.
Sadyang yun pa lang. Kaya sabi ko, swerte ito, binamano.
Ay naman, ano daw. <laughs> Swerte daw ang buntis. Ah. <laughs> So, ilan, ilan ang anak mo pala, tatay? Tatlo.
Pero yung dalawa, sir, oh, awa ng Diyos, napautay-utay ko siyang napatapos ng kolehiyo. Yan.
Nakatapos ng kulay yung dalawang anak mo dahil sa pagtitinda mo ng sandal?
Yung bunso ko ngayon, for graduating din niya itong year.
O, kita mo kaundago. Di ba? Sa simpleng paglalako ni kuya ng ano, ng sandal, is napag-graduate na yung dalawang anak. So, gagraduate pa yung isa. So, kung ako yung anak mo, tay, proud na proud ako sa'yo.
Salamat, sir.
Oo.
<laughs>
Proud na proud ako sa'yo kung ako yung anak mo. Kasi isipin mo, di ba, despite sa mga challenges, struggle natin sa buhay, oh, tutusin mo si tatay, sandal lang, nakapapagraduate pa nga ng anak, di ba? So, marangal na trabaho, kuya, itong paglalako ng sandal, di ba? So, saludo ako sa'yo, kuya.
Salamat, sir.
<laughs> Ayan. So, dahil dyan, kuya, maraming nag-P M sa akin, nakita sa video mo, gusto nilang mag-extend ng tulong sa iyo.
Marami nakakita, sir. Kahit yung pinsan ko, nakita, tumawag kagad sa akin.
Uh, uh, kasi hinahanap talaga kita.
<laughs>
So, ayan mga kaundago, uh, sa lahat ng gustong magbigay na o mag-extend ng gift kay tatay, so pwede niyo po siyang i-direct na lang i-send sa GCash number po ni tatay. So, nung nakita kita, umuwi ka doon sa inyo noon?
Ah, nung...
Doon ka nagpasko?
Ah, doon ako nagpasko sa amin.
Oh, so kumusta naman yung Pasko nyo?
Ta. Okay naman, sir. Masaya naman.
Masaya?
Eh, nagpista kasi sa amin sa barangay.
<laughs> Ah, barangay.
Noong twenty-six.
Ano, barangay?
Tama-tama ang Pasko.
Mm-mm.
Pasko, sasama.
Eh ngayon kuya, mag-New Year. So after ng Pasko, bumalik ka agad dito, nagtinda ka agad.
Mm.
Kung sipag naman mga kaundago.
Pang hain-hain lang ba makakita?
Mm.
<laughs> Pang
So ganito kuya, so kailan yung ano mo, kailan ka, di ba mag-New Year, kailan ka uwi?
bukas, sir. Bukas ng hapon.
Bukas ng hapon.
Uwi na ako ng Batangas.
Hmm, bukas ng hapon, uwi ka ng Batangas. So, pwede ka na bang umuwi ngayon?
<laughs> Siguro sir, baka bukas na, tinda pa ako bukas.
Ah, magtitinda ka pa bukas.
Hmm.
O, ganito, tay. May bibigay ako sa iyo ang sorpresa. Gusto ko, umuwi ka na ngayon sa pamilya mo. Para makasama mo yung pamilya mo. At syempre, mga kaundago, ah, makapag, kumbaga, early day off mo na.
Hmm.
Makapag day off ka na, makasama mo yung pamilya mo. Ayan. At doon ka na rin mag-New Year. Ngayong umaga ay uwi ka na doon sa pamilya mo para makapag-spend time ka naman sa kanila.
Ah, mabuta.
Ano?
Ah, salamat sir.
Uh,
Kasi susuli ko pa rin to sir bago ako umuwi ng Batangas.
ha?
Susuli ko pa po yan sir.
Sa, sa Marikina?
Diyan sa Caloocan na po ako natigil.
Caloocan?
Hmm.
Ay, ibig sabihin ito na inaangkat mo lang ito.
Angkat lang po sir.
Wala kang sariling puhunan.
Wala sir. Wala tayo po sir. <laughs> Hango lang yan sir.
Oh, hango lang lahat.
Kung anong mabenta ko lang sir, yan ang kinukuha ko sa kanila. Hmm.
Kung, kumbaga, porsyento lang.
Ah.
O yan, namumursyento lang si tatay, mga kaundago. Ayan. So ako, kaundago, kung mayaman lang ako, gusto ko sanang bigyan si tatay ng pampuhunan. Ayan. So, siyempre kaundago, darating din tayo dyan, paglulobin ni Lord. So maraming maraming salamat sa mga followers natin, <coughs> subscriber natin, na walang sawang sumusuporta sa atin. Dahil sa inyo guys, is marami tayong napapasayang tatay, mga tao katulad ni Tatay Chris. So masaya ako na ibigay sa kanya kung ano man yung mga in-extend ng tulong sa akin. Uh, in-extend na tulong para kay Tatay Chris na pinabot lang sa akin. So ako lang yung nagiging channels of blessings, kaundago. So ngayon kukunin ko yung GCash ni Tatay. At uh, kung gusto niyo mag-extend ng tulong sa kanya, idiretso na lang po sa kanyang GCash account. Alright? So ito Tatay, gusto ko ngayong umaga is mag-day off ka na. Isusuli mo muna yan. Gusto ko maaga kang umuwi ngayong umaga sa iyong pamilya, Tay.
Ako sir.
Ayan. At may bibigay akong sorpresa sa iyo, Tay. Maraming maraming salamat una sa Panginoon at sa lahat ng mga taong nagpaabot ng pagmamahal at biyaya kay Tatay Chris. Tsaka kung magiging masaya ang kanyang New Year ngayon kasama ng buo niyang pamilya. Isang libo. Ayan. Ito ba, Tay?
Dalawa.
Dalawa. Tatlo.
Tatlo.
Apat.
Apat.
Lima.
Lima.
Anim.
Anim.
Pito.
Pito.
Seven thousand three hundred, Tay.
Thank you sir. Marami. Sir, maraming salamat.
Ayan. Mm, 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 mm.
Hindi ko po kasi akalain na ganito.
Opo, sir.
Hmm. Pero nanonood po ako ng mga vlogger talaga niya. Hindi po ako makapaniwala na aabutin ko rin po pala ganitong makatanggap ng biyaya po sa inyo.
Mm-mm. Siyempre yan, siyempre yan, Tay. Ah, eh, hindi po galing sa akin yan, Tay. Galing yan sa, sa Diyos. Siyempre, galing sa mga followers and subscriber natin. Ginamit lang ako, Tay, para maparating yung blessing sa iyo.
Salamat po, sir. Salamat po, salamat. <laughs>
Anong gusto mong sabihin sa mga ano, sir, sa sponsor natin, sir?
Sir, ma'am, Happy New Year po. Salamat, marami po salamat sa tulong na binigay niyo sa akin. Napakalaking bagay po para sa akin at sa aking pamilya.
Yeah.
Sir.
Yeah. So sa ganitong paraan, yung simpleng pag-like at pag-follow, pag-share nyo mga kaundago, hindi man sa financial na paraan, napakalaking tulong na po yun sa ating uh, adikain makatulong sa ating kapwa, lalo-lalo sa ating channel. Ang sa gayon is marami po tayong mga matutulungan na mga kagaya ni Tatay Chris na masipag na tatay. Ayan.
Salamat.
So, ganyan talagang buhay tayo, ano? Ilang taon ka nang nagtitinda dito sa Taguig? Matanong ko pala.
Nasa thirty-five.
thirty-five years. So, thirty-five years.
nineteen, eighteen years pa lang kasi ako nagtinda na ako niyan.
eighteen years old ka pa lang, nagtitinda ka na ng sandal. So, thirty-five years old ka nang nagtitinda hanggang ngayon.
Hmm.
So, ayan, tay.
Kasi
Oo, hindi pa, hindi ka pa pinapanganak. <laughs> Hindi pa pinapanganak si Missus
kung pa yun, kag-graduate ko kasi ng elementary yun, sir.
Hmm.
Hindi na kasi ako nakapag-aral sa hirap nga ng buhay.
Opo.
Yan. Hanggang sa natuto ako magtinda-tinda yan.
Kasi maraming naantig kasi sa video mo, tay.
Hmm. Kaya kinakapos nga po, sir, yun lang.
Okay.
Pero okay naman, sir, nakakaraos din. Minsan-minsan, kinakapos din tayo.
Mm. Mm.
<laughs> Kasi nag-aaral pa nga po yung bunso kong anak. Pero tinulungan po naman ako ng anak kong nagtatrabaho.
Mm.
Hmm.
So ito, hindi ito ano, hindi ito mga kaundago na sabihin nating pagpapahiya sa tao kung bakit natin ginagawa ito. Ito ay bilang isang uh, inspirasyon, ano. So kita mo naman bilang inspirasyon ito, gusto kong ipakita sa inyo na despite sa kahirapan ng ating buhay is marunong pa rin, mayroon at mayroon pa rin mga kaundago tayong mga paraan para matustusan natin yung ating pangangailangan. Siyempre, unang-una yan, yung uh, palaging pagdarasal natin sa Panginoon tayo.
Hmm. Yun.
Ano?
Tama yun, sir.
Mm.
Bago tayo umalis ng bahay, kailangan dasal, kailangan.
Mm. Kung ako yung naging anak mo, tay, saludo ako sa'yo.
Hmm. Salamat, sir.
Proud na proud ako sa'yo bilang isang tatay. Ano? Ganon din yung mga anak mo, tay. Proud na proud sila sa'yo.
Ganun po naman. Okay.
Ano, kasi biruin mo sa ganito mong paraan, maliit man ang kita, napagtapos mo yung dalawang anak mo sa kolehiyo at magtatapos pa yung isa, mga kaundago, di ba?
Hmm. Abo.
So ito ay napaka napakagandang inspirasyon, ano, napakagandang kapulutan ng aral, ano, di ba? So tuloy lang ang buhay, kaundago, manalig lang tayo sa Panginoon at uh, alam mo niyo na, walang imposible sa Diyos. Ika nga nila, in God, nothing is impossible. Lahat is posible. Ayun. Matuto lang tayong lumapit at manalig sa Panginoon. Alright?
O, mensahe mo na lang tay sa kanila tay. Mensahe mo sa mga nanonood, sa mga ano.
Sir, ma'am. Sir. Maraming maraming salamat po, sir, ma'am, sa mga tulong na binigay niyo sa akin.
Hmm.
At sa mga manonood, huwag po kayo mawala ng pag-asa habang may buhay. May pag-asa.
May pag-asa. Ayun.
Hmm.
Salamat ko. Salamat tatay. God bless po. Ayan, pwede ka nang umuwi tatay ngayon para makapagpahinga ka naman ano. Alam mo bang maghapon kitang hinanap kahapon?
Salamat, sir. <laughs>
Oh, nag-ikot-ikot ako dyan sa Traya, papunta noon, sa phase two, lahat.
Ah.
Sabi ko wala talaga maghapon. Pero hindi ako nawalan ng pag-asa tayo, ano.
Ah.
God is good. Oh.
Kita rin ulit.
Nung gabi na yon, marami na nag-P M sa akin kasi yung video mo nakarating na sa Batangas.
Kagabi ko na, sir, nalaman din yung video na yun.
<laughs>
Kagabi ko rin nakita.
Ayan, sige ko. Bigyan kita ng sticker pala.
Ah, sige, sir.
Ayan, bigyan kita ng, sa akin, kaundago, stickers lang muna ang mabibigay ko. <laughs> Ayan, oh. So yung mga followers and subscriber natin dyan sa, ano, sa Batangas. Uwi si tatay doon. Hingi kayo ng sticker sa kanya, magbibigay ako ng sticker kay tatay. Yun. O, dadamihan ko na. Para siya na ang mamudmud ng sticker natin doon.
Ah. Kakabit ko na lang yun, sir.
<laughs> Blessing na sticker. Yun. Ito, may version one tayo at saka version two. O, marami na ito tayo.
Ah, sir.
So, lahat ng ano mga kaundago, lahat ng gusto humingi ng sticker ko, bibigay ko kay tatay ito. Version one at saka version two. Yan tayo.
Yes, sir.
Ayan.
Mapamigay ko lang to, sir.
Yan. Para naman magkaroon tayo ng sticker sa Batangas.
Para...
Shout out sa taga Batangas. O, shout out mo yung mga taga Batangas tayo.
Sir.
Saan yung sa lugar nyo?
Taal, Batangas, sir.
Taal, Batangas. Ba itong mga to? Magkano ba yung ganito mo, kuya?
Bigyan na kita, sir. Huwag ka munang bayaran, sir.
Ha?
Huwag mo nang bayaran.
Ne?
Sige lang, sir.
<laughs> Oh, wala pang binta.
May gift ka sa... Sige, okay lang yan, sir. Sige.
Ayan mga kaundago, bibili tayo ng tsinilas ni tatay. Ayan. Siyempre, bibili natin.
Ano, maglakad tayo.
Itong kasama niya, kuya.
Ah, sir.
Ayan. Siyempre, babayaran natin to mga kaundago.
Sir, okay lang, sir.
Mm. Hindi tayo kasi ano, <laughs> bayaran natin to. Para meron tayong remembrance kay Tatay Chris. Ayan. eighteen. Ganda oh. Ganda ng mga sandals oh.
Ay, magkano bang pinupunan dito sa sandal?
Sa,
Kung kunyari ikaw bibili mong bibili mo yung ano, may sarili kang puhunan, magkano bang puhunan para magkaroon ka ng sariling ano, negosyo na ganito?
ah, uh, malaki rin, sir. Konti lang din, sir, di-discount nila kahit ikas mo.
Ah, konti lang.
Mm-hmm. Kahit ikas mo, sir.
At saka hindi mo pa sure kung mau maubos.
O hindi pa sigurado, sigurado kung mapaubos mo.
Ah, so ang ginagawa mo, mas, mas, mas maganda yung consignment.
Kasi kung angkat lang. Apo, sir. Kasi kung hindi man siya maubos, pwede mo soli.
Ah, so ang ganda rin, ang galing-galing ng mga kan- kaundago, no? <laughs>
Soli na lang po yung matira.
Parang ano, angkatin mo lang ta's kung hindi maubos pwede ibalik.
Opo, ma'am.
Ah.
Mm, so ayos.
Kung ano pong mabenta niyo, sir, yun lang ang remit mo sa kanya.
Babayaran, oh.
Mm, mm, mm.
Ganun lang, sir.
So, mas maganda pa rin yung gano'n.
Sige tayo, ito na lang. Magkano to?
Okay lang yun, sir.
Ah, hindi, babayaran natin.
Okay na yun, sir.
Negosyo mo to eh.
<laughs>
Eh, yung bigay, yung bigay, bigay yun ng mga ano, bigay yun ng, siyempre, bigay yun ng mga ano, ng tawag nito. Ito.
Okay na, sir, yan.
Oh.
Ay, sir. Ito ko lang na.
Ito, ito rin galing sa akin ito. Huwag mo lang tanggihan yan kasi galing sa akin yan.
Ay, <laughs> sobra-sobra na to, sir.
Oo, huwag mo tanggihan yan tay kasi galing sa akin yan. So, yan man lang maambag natin kaundago. At least, eh, nakatulong tayo sa tatay, ano.
Ma
Ayan, so, ayan mga kaundago, bibili rin tayo. Mayroon na akong binili para sa akin. Mayroon kay misis. Bibilan din natin yung ano ko, yung prinsesa namin. Ayun. <laughs> O, ayan mga kaundago. <laughs> Bumili rin tayo ng para sa prinsesa natin. Oh.
Six na lang, sir.
Oh, ito na lang sir, six.
Ito na lang na isa yung bago.
Ah, bago.
Kasi marami lang sukat niya ang isa eh.
Oo, oh, ayan. Okay na yan. So, ito na lang daw bago sabi ni kuya. Kasi ito yung ano niya.
Sample.
Sample. <laughs> Ah, okay na yan.
Okay na yan, sir.
Hindi!
Hindi, sir. Okay na.
Hindi kuya, oh.
Okay na, sir, sir.
Hindi.
Alam mo, sir.
Kasi, <laughs> sige na.
Okay lang, malaking tulong na, sir.
<laughs> Ayaw yung tanggapin, oo. <laughs> Okay na yan kuya.
<chuckles>
Sige na, para ano.
Sobrang bless niyo, sir.
Negosyo kuya is negosyo. Business is business. Oh, yan.
Oo.
Sobra-sobra na to, sir.
Mm, iba rin yung tulong sa'yo kuya.
Iba rin yung binebenta mo kasi
Oo. Ito eh, business ito kuya. Ayan, siyempre alam natin yung hirap at saka pagod ng ano, naglalako mga kaundago.
Oo.
So, next time kaundago, pag nakita niyo si tatay na nagtitinda ng tsinelas, magbumili naman kayo kahit may tsinelas pa kayo. <laughs> Para may binta naman siya. O, tsaka wag niyo nang tawaran. Isipin niyo, gaano kabigat ito kaundago. Bin, binubuhat ni tatay, susubukan natin.
Mm, sir.
Susubukan natin.
Ah, sige, sir.
O, di ba ganito? Paano, paano ba yung ano tay? Susubukan ko ah, para malaman natin kaundago Kung gaano kabigat itong pinapasan ni tatay araw-araw sa kanyang paglalako.
Sige, sir. Sige lang.
Oh, isipin nyo, tatawaran nyo pa. Huwag na kayong tumawad. Ay, naulog. Mm. Hindi, hindi nga ako marunong. <laughs>
Diba?
Oh, gaano kabigat?
Ang bigat.
Sa ano yan? Sa bang, oh, yan, yan, yan.
Ilang kilo kaya yan?
Ang bigat.
Nasa fifty kilos na yan.
Yan.
Mm.
Wala naman, wala naman siguro fifty yan.
Mm. Sandals. <laughs> Sandal. Ma'am, sandal po. <laughs> So ayan mga kakaundago, ang bigat pala nito talaga. Ilang ilang minuto pala akong nagbubuhat nito mga kaundago, ang sakit na ng balikat ko. Ang bigat, promise. O, so isipin nyo na lang, di ba? Isipin nyo na lang si Tatay Chris. Ganito yung buhat-buhat niya. Buong araw.
Hmm. Maghapon.
Maghapon. Magpapahinga lang yan pagkakain. O, di ba? So, saludo talaga ako sa'yo, Tay.
Sir, salamat, sir.
Kaya ako to ginawa na binuhat ko to, at least, malaman ko sa sarili ko kung gaano kabigat yung pasan-pasan ni Tatay Chris sa araw-araw niyang paglalako ng sandal. So, pag nakita niyo si Tatay Chris, bumili kayo ng sandal, guys. Kasi, magkano lang naman kay kuya dito, kay tatay, magkano lang naman ang sa kanya dito. At wag, wag na kayong tumawad pa.
Matibay.
Oo, tulong na rin natin sa kanya, no? Kaya dapat suportahan natin yung mga katulad ni Tatay Chris, ano, na lumalaban ng patas, ano, sa buhay. Yan, kaya saludo ako sa iyo, Tay. Ayan.
Thank you, sir.
Proud ako sa iyo.
Salamat po.
Kung ako yung anak mo, very proud ako sa iyo, Tay. Proud na proud ako sa iyo. Ayan. <laughs> Sa paano yung kondago, ibaba ko na kasi ang bigat talaga. Ang bigat. Parang ano, hindi lang ito twenty kilos.
Ay, sobra yan, sir.
Nasa thirty kilos ito.
Mm. Mm.
Ayan.
Mm.
So, kukunin ko na yung sandal na binili ko.
Mm. Ito, sir.
Ito. Para meron tayong remembrance kay tatay. Di ba bumili rin tayo nung unang video natin? Sa'yo naman yun, me, di ba? Oo. Ganyan, tay.
Naka dose daw siya noon. dose.
O, isipin mo, nagbinamano yung buntis, nakabenta daw siya ng dusi. Swerte magbinamano ang buntis. <laughs> Ayan. So yan mga kaundago, sa mga gustong mag-extend ng tulong, sa mga gustong magbigay ng gift o regalo kay Tatay Chris. Ayan, so, at i-P M nyo na lang ako, ibibigay ko yung full details ni Tatay Chris. Yan, para yung gusto nyong ipaabot na tulong sa kanya, diretso na po sa kanya.
Ayan, since uh, wala naman si tatay ano, bangko, kung true bank kayo, pwedeng padaan nyo na lang sa akin at ipunin natin yon, ay ibibigay natin kay tatay.
Wala, sir.
Kung sa GCash naman, meron si tatay na GCash, diretso na lang sa kanya. P M nyo ako, ibibigay ko yung buong details. Alright? So maraming maraming salamat sa lahat ng followers natin, subscribers, at lalong-lalo na yung mga sponsors natin na walang sawang sumusuporta sa ating adikain makatulong sa ating kapwa. Ayan. Bye for now mga kaundago, and have a wonderful day sa inyong lahat. So ayan, tay, mag-iingat ka.
Salamat.
Gabayan ka ng Panginoon Diyos sa iyong paglalakbay pauwi ng Taal, Batangas. Ayan. God bless, tay, and Happy New Year in advance.
Thank you po. Thank you, sir. <laughs>
Sigurado ako magiging happy yung New Year mo sa iyong pamilya.
Sir, sobra-sobra, sir. Mga anak ko na lang happy na yan, sigurado.
Ayan. <laughs> Ayan. So sa mga anak na nag-P M sa akin, sa mga anak ni tatay, ano, uh, sobrang blessed nyo po kasi nagkaroon kayo ng tatay na katulad ni Tatay Chris.
Matuwa sila.
Oh, shout out sa financer ni Kuya Chris. Shout out kay Ma'am Malu Palma. Ayan. <laughs> Sige, Kuya.
Sige, sir. Salamat.
Oo. Sige, ingat ka. Yun, oh, di ba ang bigat?
Thank you, sir.
Ah, ingat ka, Kuya. God bless. Oh, God bless.
Thank you, ma'am.
Ah. Sige po, sige po. Opo. God bless po, Kuya.
Thank you.
Kuya, ingat ka. God bless.